We are even relatives.
Gov, ano pong mensahe niyo sa mga
May blood ties ho tayo eh. Opo, opo.
Ano pong mensahe niyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po doon sa mga medyo nababahala daw dahil sa pagdami ng mga Chinese dyan? Ano ang mensahe, huling mensahe niyo po sa kanila at sa mga sumusuporta rin po sa inyo sa dyan ho sa inyong lugar?
Well, unang-una po, naniniwala po kami sa sinabi ng ating presidente na we are friends to all and foe to none.
Anong mensahe niyo po?
No? Lahat po kaibigan namin. Pangalawa po, no, hanggang magunaw po ang mundo, so, kalapit bansa po natin ang China. It's no denying. No, and we have to have good relations with our neighbors.
Okay po.
Yung mag-asawa po, nag-aaway pa. Ano pa kaya ang magkapit bahay or magkalapit bansa? But we do not go to war because of that. We talk about it. Kaya nga po sabi ko, let us never drop yung pinapursue natin no, na continuous dialogue on maritime dispute because this will save us from dangers in the future. No, pangalawa po, sana huwag tayo makialam sa away ng mga malalaki. Ang liit po natin, lalo sa amin sa Cagayan. Karamihan po sa amin dito, mahihirap po kami dito. No, ang pinakakapital na namin, yung nagpapaaral, nagpapaaral, nagpapaaral. Sa totoo lang po, we could spend everything sa pockets namin just to make our children go to school.